Saan ba tayo dadaan?
Si Nanay Maria, tayo na eh.
Si, ano, si isa? Tatlo pa sila. Yan siya? AC. Pero yung tatlo dun sa picture ko, 2020 pala yun.
2020.
Oh, yun yung bagyong ano eh. Anong bagyo yun? Yung sa Providence?
Ulysses?
Ondoy? Ondoy ba yun? Ulysses yata.
Tinanggal ko ay.
Stick wheel,
Mga ano lang yun, lahat-lahat, wala pa yung 120. 100 lang ata stick wheel na yun, tag 100.
Pre, salamat pre ha.
Sige po.
Salamat. Next time.
Bibili daw ng buko.
Ah, buko. Ay, mura.
Doon sa labas na. 20, 25 pesos per
5 pesos?
25.
Akala ko 5 pesos.
45 yata yun.
Buo pa, buo, buo.
Ay, 40 pesos pala yung sa atin.
45 yata.
50 na din sa amin sa Pasig.
Ay!
Sige, ma'am.
Thank you po.
Sige, ma'am.
See you, see you.
Kumboy na, tara.
Okay, o siya.
Let's go.
Marilaki po ang
Kasi merienda na lang daw.
Oo, pinalikan din po kayo.
Okay lang po namin.
Pinalikan na rin kayo. Si Jan Jan. Si Tupe. Eh, si Tupe ngayon eh. Tupe,
Naligaw din po ba kayo? Naligaw din.
Galing na daw sila dito.
Kanina po galing na kayo.
Kilala na sila eh.
Ah, before.
Hindi po yung ngayon yung Si Gina, baka may battery sa loob.
Sila kilala na sila.
Wala nga battery. Asan yung bago mo? Nasa mo na? Yung bago mo?
Bridget pa sila.
Ah, sa St. Bridget.
Wala tayo
Bago sila pumunta dito. 21 din kasi sila. Ah, sa St. Bridget pa yan.
Sino?
Ah, patay na.
Sino? Sino yun?
Ay, hindi ba kasi, yung galing sa Yung galing sa St.
Into?
Bridget, kasi galing sa baha yun.
Yun siya.
Sinundo na
Si Mander.
Si Mang.
Ay, dito po.
Ito.
Maria, ilan ba dyan? Ito, si Manolo.
<laughs>
Sinabi ko siya ng kwarto niya eh.
Si Juanita. Si Juanita.
Juanita.
Day, oh.
Sa St. Bridget.
Dito na lang tayo.
Walang battery.
Walang battery.
Ito po, oh. Ano ang...
Juanita.
Ay, may battery!
Ito.
Si Ate Ruby.
Ito.
Bakit ka may battery?
Ay, ito na si Nanay.
Ah, sa microphone, malaki. Malaki.
Si...
Double A.
Double E pa.
Mm.
Ito, nasa picture. Ito, nasa picture.
Oh, nakita. Oh, namit ko po siya.
Sa Provident yan galing. Galing yun yung paglipat yung binaha sila sa St.
Ayan, so
Bridget.
Opo, sa St. Bridget po.
Bago dito.
Simulan po natin ang araw sa isang panalangin. Ano po, yung mga kaya pong tumayo, tayo na lang po tayo. Yung mga hindi, okay lang po. Okay, sisimulan po ang ating panalangin ni Miss Berna.
Hello. Sige po, manahimik po tayo sandali. Damhin natin yung presensya ng ating Panginoong Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Lord, maraming salamat po sa araw na ito. Salamat sa isang magandang umaga. Salamat sa aming mga kasama ngayong araw na ito. Salamat po sa biyaya ng kanilang buhay at biyaya ng kalakasan. Panginoon, dalangin po namin na ang bawat isa na nandito ngayon ay bigyan niyo pa po ng iba yung kalakasan, iba yung pananampalataya, at bigyan niyo po kami ng pag-asa na habang may buhay ay meron din pong pagmamahal na tutubo at uusbong sa puso ng bawat isa sa amin. Lord, isinasamo, ingatan niyo po sila. Dalangin rin po namin ang araw na ito ay maging makabuluhan para sa aming lahat, sa dakila mong pangalan at sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Muna kami isa-isa, tapos yung ang ating mga kasama po sa Lions Club.
Bali, first time ko rin po dito. Bali, mauulit po ulit to.
First time, Yes, thank you.
Ay, yung mga kaibigan, at Ate Shek, ikaw. Sige na. Babago sila, ma'am.
Lions Club, Phoenix. Kinagagalak ko po kayo makilala. Papakilala ko po sa inyo ang aming presidente. Si Helen Grace po.
Hello po. Good morning.
Magandang umaga po.
Good morning po.
First time ko po rito. Kahit nagkawala, wala po kami. Ano pa naman yung pagod, nakita namin na may tulong, maitutulong kami.
Opo, thank you po.
Salamat po.
Hindi lang naman kayo ang naligaw pag first time dito.
Pero po
Malayo kasi. Quezon City pumupunta dito first time, naliligaw.
Oo nga, talagang ligaw po. Magpapaalaga na rin ako dito.
Alam niyo, kahit napagod kami sa haba ng biyahe, naligaw po kami, pero nang makita namin kayo, napuno ang puso namin ng pagmamahal.
Wow!
Gusto namin po sa Lions. Sa inyo naman po, hep hep, hooray! Maraming salamat po, Lion Elena ng Lions Club, ang aming presidente, ang aming madam.
Good morning po. Ako po si Edna Elides from Lions Club International District 301D1. Kahit kami ay nagkaligaw-ligaw, <laughs> okay naman po. At least masaya kami at nakarating kami dito. Sabi po ni Lord.